Pero mainit yun.
Hello, good morning, good morning mga friends.
Ay, hindi ba sa sa reserva?
Mama naman.
Ayan, pupunta kaming
Ha?
Sa reserva ata?
mag-attend ng
Hindi?
Recognition.
recognition day ngayon ng aking anak, mga friends.
Commission? Ay, papasan ba ang recognition nila ngayon?
Doon sa uh, sport complex.
Ayan, aking baby boy na apo.
Sa reserva.
Ayan, ang darling kong driver.
Meron doon doon sa reserva.
Ay, ako ba?
Yung sa Con ay, yung bago.
Ay, meron doon. Ay, dun ba sila sa reserva daw? Bukas?
Bukas sa reserba.
Yung pony mo, dala mo, ma?
Yes, dala ko yung aking tali ng buhok.
Bukas ulit, tiramin ko ulit ito.
Hala, ako na ba ito? Parang umiba mukha ko ah. <laughs>
Baka talaga.
Eh, baby boy, oh, hindi na si Mamang, oh. Iba na yung mukha ni Mamang, oh.
Ay, ha.
Hala?
So, ang ganda.
Hala? Aswang na ba si Mamang? O Dracula?
Dala mo.
Daming lamok.
May lamok.
Naka, mm, nakapasok nga dito.
Hmm? Sabi lamok, nakakapasok dito.
Mag-attend ng recognition day.
Nakaseatbelt kamat ko mga rod.
Video na.
Hindi naman tayo pupunta ng Manila.
Hayaan mo na. Video daw muna. Unahin.
Maraming nanguhuli rito kaysa doon sa kon bakay.
Sa, sa malayo.
Di mo alam.
Meron sa iyo.
Hello, darling. Good morning.
Saan ba si ako?
Ama, wag mo ganyan din at nagda-drive. Ano ba yan? Tama naman, napakapilyo.
Hawak lang nito ang kamay. Ay, ito naman. Sweet nga. Sweet for my sweet. Mamaya, pag natuyo itong buhok ko, ay, para tayong lilipad na. Itong buhok na to, kulot kasi.
Hmm, meron drive, mama, hindi ka nag-ano.
Pwesto. Paano di pwesto?
Ah!
Pwesto. Di pwesto.
Gusto!
Oo.
Siyempre, nagwapo ko na pang pangamag eh.
Ay.
<laughs> Salamat po.
<laughs> Hindi, paano pwesto? Itulod ko lang ni Sian. Bawal na niya eh. Iikot din tayo sa palengke.
Ano meron doon?
Wala na, sinaraduhan na.
Ay, fiesta po.
Sarada na.
Sinaraduhan na nila yung palengke, yung kan, papasok doon sa pwesto namin, pwesto, sa pwesto nyo doon.
Kasi sa amin? Wala, hindi, hindi kami
Hindi ah, makakang makakakuan dito lang sa mga kuan.
Kilala mo yun, ma?
Kaanak ha, di pulis.
Ano sabi, ma?
Tuyo aman nga dyan buwis to. Walang uncle. Eh, pakatanggi eh, di gwapong uncle na nga ron ako nana. Niya mo lagi. Sabi ko, maapaw.
Saan ang daan ng bus, Lolo? Ay?
Doon.
Doon na.
Oo.
Paano yan?
Bakit?
Paano sila darating dyan?
Luluwas ka ba?
Opo.
Ay, di dapat hindi tingnan na terminal.
Na terminal na ang ano.
Yeah, ba't di ka maibagbaga nga, agluwas ka? Wala nang padadaanin dito na bus. Doon lahat.
Eh, kaya pala bihira yung nakikita.
<laughs> Yeah, kamutin. Diyan ako may mikikot to yan.
Kala ko, doon pa rin yung bus sa kuwan. Humihinto doon sa may tapat nila Tita Lolo.
Ha?
Yung kala ko doon pa rin humihinto yung
Wala, sinaraduhan nga doon sa barangay, uh, ano, sa may sentral. Hindi ka na makapasok dito.
Umalis na siya. Malobat na naman yung cellphone mo, mama. Hanggang mamaya.
Hindi na marunong mag-charge yan eh. May, kahit may lakad siya.
Kaka-charge lang. Kanina ko pa to naka, naka-charge to kanina.
Oh. Ano, ano tumawag di anak mo? Diyan mo naikwa na yung cellphone ko. Ano ko sa data.
Na. Hindi ka makaayos. Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Eh, dito tayo sa terminal.
Oo, walang tao siya, no.
Wala dito siyan.
<laughs> Mag-isa mo lang mag-antay dyan siya.
Thank you for watching.
Mm.